Asec, magandang umaga. Si Admar po ito. So ibig sabihin, sir, gusto ko lang linawin, sir.
Hi, good morning, Admar.
So yung sinasabi po ng Sinag na asahan yung pagtaas ay kumpirmado po yun, sir, na posibleng tumaas sa huling bahagi ng taong 2023, yung sa bigas.
Ang punto natin dyan ay yung mga bumibili talaga ng mas mataas sa itinakda ng NFA Council ay ito yung mga premium or yung mga magandang klase ng palay. Yung mga ordinary na klase ng palay na magiging regular at well milled rice, ang bilihan nito ay within the yung tinakda ng NFA Council at inaasahan natin na papalo pa rin doon sa range ng 41 to 45.
Sa iba pong mga produkto na malimit na tinatangkilik ng ating mga kababayan sa panahon ng Kapaskuhan po, kamusta naman po ang monitoring natin sa mga halaga po nito, Asec?
Doon sa atin sa manok ay napaka-stable yung presyo natin. Doon sa itlog, nakaka-experience tayo ng mga 5 to 20 centavos na pagtaas kada piraso dahil talaga mataas ang demand. Dalawang panahon kasi yung mataas ang demand ng itlog eh, pagpasukan at saka pag etong holiday season. Dahil sa pasukan ay yung mga kabataan natin, estudyante, normally ang pagkain nila sa umaga ay itlog, magbabaon pa yun ng itlog. And then kapag Kapaskuhan, maraming holidays, maraming handaan, maraming naggagawa ng cake, tinapay, so medyo malakas at nagkakaroon ng konting pagtaas. Bagamat maganda yung ating outlook sa itlog, kaya hindi tayo nakakakita ng sudden surges ng prices ng itlog. Sa baboy ay very stable din, naglalaro siya ng 260 to 80 yung ating kasim dahil yun nga, stable din yung ating supply ng karneng baboy at yung mga imports naman na naiprograma ng mga nakalipas na buwan ay dumarating na rin. At maganda rin yung mga stocks na nasa ating cold storages na nakakalat sa buong bansa.
Di hamak po na mas mababa yung presyohan po ng mga bilihin sa mga Kadiwa stores. Marami pong nagmumungkahi na i-institutionalize na po ito, magpasa ng batas na maglalagay talaga ng mga Kadiwa stores po. Needed pa ba ito, sir, o kakayanin na ng Department of Agriculture na magkaroon po ng ganitong inisyatibo para mabilis po na maipatupad at maka-avail po yung ating mga kababayan?
Admar, matandaan natin sa isang pagpupulong na dinaluhan ng ating Pangulo ay nagkasundo katuwang ang DILG at mga lokal na pamahalaan na magtatayo ang ating mga lokal na pamahalaan ng Kadiwa store sa kani-kanilang mga lugar. So ito ay magandang hakbangin para may katuwang tayo sa pagpapa-implement nitong ating mga Kadiwa stores nationwide.
Pero mas mainam pa rin kung magkaroon ng batas talaga nito, sir, para magiging tuloy-tuloy at hindi ito now you see, now you don't na mga Pagbubukas ng mga tindahan.
Maganda po pag maisabatas dahil katuwang po ng batas yung karampatang resources kagaya po ng pondo at manpower para tama kayo, ma-institutionalize at maging sustainable po in the long run.
Nabanggit niyo rin kanina po yung naging mandato ng ating Pangulo at target ng bagong kalihim po ng Department of Agriculture, at lumalabas nga dito sa inflation natin na malaking porsyento, kalahating porsyento dito po sa total na inflation po natin ay contributed dito sa pagkain po natin, which is common naman na nandito sa ating bansa, though ang productivity lang talaga yun yung question, no, doon sa demand ng ating mga kababayan dahil yun pa rin, mas mahal pa rin ang presyo ng bilihin.
Tama yun. Yung food inflation ay major player doon sa overall inflation rate ng ating bansa. At yun nga ay maganda yung naging resulta nitong buwan ng Oktubre. At sana po ay patuloy na bumaba at nakatutok po ang ating pamahalaan, katuwang ang DA at iba pang ahensya para po magtuloy-tuloy yung pagbaba ng presyo o mapigilan po yung sobrang pagtaas.
Mhm. Sir, opo.
So ano po yun, tamang balanse ng lokal na produksyon at kung kinakailangan ayon sa tamang datos ay magkakaroon po ng pag-angkat.
Yun.